Hello 18s! Walang tigil talaga ang Gento Mania o Gento Fever ng ating SB19 dahil ito nga sa kakatapos lamang na Music Bank Festival, sinayaw ng sikat na Korean boy band na The Boyz ang ating kanta ng SB19 na Gento. Ito rin ay gaining popularity ng ating boys dahil isipin nyo guys, buong Korea, buong South Korea at Asia na rin sinayaw ang Gento sa Music Bank Festival na ginanap sa South Korea. Kaya naman congratulations SB19 dahil tuloy-tuloy lamang ang popularity at Gento Mania.